Patuloy na nangangamba ngayon ang mga residente ng bayan ng Hagonoy, Bulacan dahil sa di mapigil na pagtaas ng tubig baha sa maraming barangay dito sanhi ng high tide. Halos araw-araw na umanong babad sa tubig ang kanilang mga paa dahil sa pagtaas ng tubig baha. At humupa man daw ito ay isang araw lang ang pagitan at muli itong tataas dahil sa high tide. Isang grupo ang binuo sa Hagonoy na siyang kumikilos ngayon para makipagtulungan sa mga kinauukulan kung paano nga ba mapapabilis at masosolusyonan ang problema nila sa baha dulot ng high tide. Ayon sa kanila, kailangan ng kumilos ng kinauukulan upang masugpo ang problema nila sa baha. Buong Hagonoyño na umano ang apektado nito, kasama na ang mga batang nagsisipag-aral na laging lumulusong sa tubig makapasok lang sa paaralan. Ayon pa sa kanila ay hindi umano solusyon ang pagpapataas ng kalsada upang malunasan lamang ang pagbaha sa kalsada dahil ang nagiging dulot umano nito ay sa kanilang mga bahay na naiipon ang mga tubig mula sa ilog. Dahil dito, hiling nila ng mabilis ang aksyon upang agarang mapigil ang madalas na pagtaas ng tubig baha sa kanilang mga bakuran at sa loob ng bahay. Dapat daw ay magkaroon agad ng flood control gate na may pumping station ang Hagonoy River upang matugunan ang kanilang suliranin sa baha. Mas higit pa nilang kinatatakutan ngayon ang pagdating ng tag-ulan at malalakas na bagyo dahil ngayong hindi nag-uulan ay binabaha na sila, lalo na umano sa panahon ng tag-ulan. Kalinsabay ng patuloy na panawagan ng mga residente ng Hagonoy, Bulacan ay naglunsad naman si Bulacan 1st District Congressman Jonathan Sy. Alvarado ng isang lingkod kalikasan noong Hunyo 26 sa Barangay San Miguel sa Hagonoy. Layunin naman ni Congressman Alvarado na matugunan ang malawakang pagbaha sa Hagonoy tuwing may high tide at mabigyan ng babala ang mga barangay captain na hindi kikilos at makikipagtulungan sa programa ng paglilinis ng ilog.
Para po sa lahat ng ating mga kapitan, lalong-lalo na yung mga kapitan po ng unang distrito ng Bulacan, ito pong araw na ito ay isang panawagan para sa ating lahat na sumunod sa ating batas na dapat tayo ay may zero waste management at ayusin natin ang ating mga MRF facility.
Ayan yung mga nasa likod po natin, sa mga nakaupo po sa likuran na mga taga-barangay San Miguel at San Juan. Ayan, pwede nyo pong i-accommodate yung mga chairs ko.
Sinabi pa ni Congressman Alvarado na ang Writ of Kalikasan ay isang batas na paghihigpit sa pamamahala ng waste management facilities na may kaakibat na pagsasampa ng kaso para sa mga barangay captain na hindi tutugon dito.
Wala sanang kapitan ng unang distrito ng Bulacan na mahabla, ay kung hindi po tayo susunod ay hindi po natin tuluyang mapipigilan ito.
Gayon din po mga kasama, hindi lang po ito para mapigilan ng ang ombudsman na ihabla yung ating mga kapitan na hindi sumusunod o nakakasunod sa tamang waste management. Ito rin po ay para maibsan yung problema ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa polusyon sa kailugan. Pero kung mawawala po itong factor o itong mga basura, napakalaking bagay po nito kasi luluwag yung ating kailugan.
Dahil ang basura ang umano'y pangunahing problema sa ilog ng Hagonoy, kung kaya't sa bawat high tide ay binabaha ang mahigit sa kalahati ng bayang ito, ay naglunsad siya ng sabayang paglilinis ng ilog. Sa unang araw ng paglilinis ay sinimulan sa Barangay San Miguel at sa pagpapatuloy ay araw-araw na itong isasagawa sa lahat ng barangay. Upang maipagpatuloy ang naturang paglilinis at hindi ningas kugon lamang ay ginawa niya itong kompetisyon na magkakaroon ng papremyo sa mga barangay na may pinakamalinis na ilog sa loob ng 6 na buwan.
6 na buwan po ito, pero ang gagawa po nito ay kanya-kanyang barangay na. 6 na buwan mula po ngayong araw na to hanggang sa January 7 po ang huling araw. Para po sa ating, ito po ginawa nating competition, palinisan ng barangay sa unang distrito ng Bulacan. Ngunit umaasa po ang inyong congressman na ito magiging panghabang buhay na pagka natutunan na ng ating mga kababayan, sapagkat para bumuo ka ng tamang ugali, kailangan mo ng 3 buwan. Dodoblehin na po natin yun, hindi lang natin basta gagawin 3 buwan, gagawin na natin 6 na buwan.
So simula ngayon, araw-araw na to.
Opo, dapat po araw-araw na ito, kung susunod sa atin yung ating mga minamahal na barangay official. Ano po? Ngunit makikita po natin ito sa mga darating na araw at bibigyan ko rin po kayo ng mga resulta ng ating nagaganap na patimpalak na magsasalba sa ating lalawigan sa duming kinasasadlakan nito.
So tinatanong po nila, ilang araw daw, ilang beses daw kayo sasama.
Ngayon po ako sasama. Ano po? At yung mga susunod na araw po ay magmo-monitor na po kami. Mga kanya-kanyang gawain na po ito ng kanya-kanyang barangay. Ipinakita lang natin sa kanila kung ano tamang gawin ngayong araw na ito. At hindi naman pwedeng tayo ang gumawa nito lahat para sa lahat ng ating mga kababayan dahil magtatampo yung hindi natin magagawa nito. Kailangan po talaga sariling pamayanan, sariling linis.
Dahil alam na rin ni Congressman Alvarado na hindi ito basta malulutas sa mabilis na panahon, ang manumanong paglilinis ng ilog ay may mga katanungan ang mga mamamahayag kung ano ang karagdagan pang solusyon para mapabilis pa na maresolba ang pagbaha dulot ng high tide. Sa paglilinis ng ilog na sisimulan nyo ngayon, ano pa po yung mga pangunahing solusyon para mapigil ang mataas na pag-angat ng tubig pag dumadating yung high tide?
Isa po siguro sa pinakamaganda nating proyekto para dito ay yung revetment saka yung pagdidike para mapigil. Sunod, sabi ko nga po sa inyo kanina, si Secretary Mark Villar, sabi niya kahit na iniiwasan ng Public Works yung pagdedredge, baka pumayag, baka po ano, inuulit ko, sabi ay baka pumayag dito sa unang distrito ng Bulacan dahil nakikita naman na talagang binabaha yung ating mga kababayan.
Nilang floodgate, may possibility po ba na mangyari yun sa Hagonoy?
Kanina po ay nagbigay po ng pahayag yung mga member po ng yung isa po sa mga membro ng Hari Foundation at napakaganda po nung kanilang panukala na magkaroon ng floodgate. Yan po ay isa sa mga nire-request rin ng inyong abang lingkod, bagamat hindi po maaaring sabay-sabay ito lahat gawin sa ating lugar sapagkat yung pondo po ng pamahalaan ay kaya nating bilangin.
Nilinaw pa ni Congressman Jonathan Alvarado na hindi niya ito titigilan na maisakatuparan. Subalit sa kasalukuyan anya ay humingi siya ng tulong sa mga kababayan niya na makipagtulungan na mapigil ang pagtatapon ng basura sa mga ilog.
Sa atin pong mga kababayan dito sa dakilang bayan ng Hagonoy, ang inyo pong congressman, Kuya Jonathan Sy. Alvarado, ay patuloy na nagtatrabaho kasama po ninyo. At sa ating mga gawaing bayan, hindi rin po tayo lumiliban. Maaari niyo po akong tawagan 0917-925-2826 sa lahat po ng may mga magagandang suwestyon. Sa lahat po ng may naiisip na suwestyon, ako po ay naniniwala na ang bawat taga-Hagonoy o hindi man taga-Hagonoy, bawat taga-unang distrito ng Bulacan ay may ginunto ang kaisipan na makakatulong sa ikaunlad ng ating bayan. Kung po kayo ay may nalalaman na mas mabilis na proseso ng pagtigil ng ating pagbaha o ng high tide, bukas na bukas po ang aking tanggapan at hindi po ako titigil hanggat tayo po ay nasasadlak. Bagkus gusto po ng inyong congressman na gumanda ang inyong buhay. Kasama po ang inyong congressman, Kuya Jonathan Sy. Alvarado. Maraming salamat po.
Mula dito sa Hagonoy, Bulacan, Jopel Santos nag-uulat.